Itong isa, isipti ko rin yan.
Hoy! Animal!
Sino nga ba si bemaks TV? Sa totoo lang, wala akong nakuhang maayos na information about sa channel na ito. Hindi katulad ng malalaking channel tulad ni Ivana, Whamos, Cong TV, Boy Tapang at iba pa. Pag nag-search ka sa Google ay lalabas na kaagad sa Wikipedia or anumang site ang kanilang pagkakilanlan o ang mga detalye tulad ng mga net worth. Maaring hindi pa nga sila ganun kasikat, pero bakit nga ba sila napasama sa ating video? Well, hindi man sila ganun kasikat, dahil nalilimitahan lang ang kanilang video, dahil sa Visaya language lang ang gamit nila kaya halos Bisaya lang din ang mga supporters.
Purdoy ng unggoy ah! Ingna magtipid-tipid ka kasi magkag-inog tuba, mao na!
Sana all.
Pero alam nyo ba na sa simpleng paggawa lang ng funny content sa YouTube ay minahal sila ng kanilang kababayan kaya patuloy silang nakikilala sa larangan ng pagbavlog. Kaya naman napasama sila sa ating listahan ng mga sikat, dahil isa din sila sa mga vlogger na hinahangan ngayon at kumikita na rin ng malaki. Para sa mga nagtatanong kung magkano nga ba ang kinikita nila, ay bibigyan ko kayo ng idea. Disclaimer lang po mga ma'am and sir, estimated income lang ito ng kinikita nila sa YouTube at di kasama ang ibang social network kagaya ng Facebook at other income nila. Ayon sa Social Blade, noong ang bemaks TV ay meron palang 136K subscribers, ang estimated income nila monthly ay $1.9 thousand and $30.7 thousand. At ang yearly naman nila ay umaabot ng $23,000 to 368.7K. Pero as of now, Sunday, September 24, alam nyo ba na mas lalo pang tumaas ang kanilang income? Umaabot na sila ng $4.1 thousand and $65.3 thousand para sa nag-skip ng ads at hindi nag-skip ng ads, kaya susumihan natin siguradong malulula ka sa sinasahod ng simpleng video nila, at ang yearly naman nila ay umaabot na ng $49,000 at $783.6 thousand. Kaya kung napapansin ninyo, napakarami na sa mga kapatid nating Bisaya na nahihilig mag-vlog at unti-unti sumisikat o nakikilala sa larangan ng vlogging. At yumayaman.
Sana all.
Alam nyo ba ang kagandahan sa pagbavlog? Wala kang amo, sarili mo ang oras, ikaw ang magpapayaman sa iyong sarili, wala kang kapital kundi cellphone lang at connection pwede na. Kaya mga ma'am and sir, ano pa ang hinahantay nyo, mag-isip na kayo ng content ninyo at umariba na. Muli, salamat sa inyong panunood, sana'y tulungan nyo rin ako na umangat ang aking munting channel, don't forget to like, share and subscribe. Shout out sa mga kabisdak, God bless.